Oo, saan ang labas? Dito labas na doon din, oh. Oh.
Paikot nga yun. Paikot, may ikotan dun, oh. Ganon, oh. Ganon dun, oh. Kaiikot, oh, sa may Petron, oh.
Galit ka ba?
Utang ka pa.
600 to, ah, 600.
Ew! May labasan dun eh.
Baka wala.
Meron. Mas marunong ka pa sa akin.
Ang layo, doon labas mo, U-turn mo doon sa ilalim.
Dun, oh, dun yun, oh. Dun, oh, pag ganon.
Wala.
Ay, nako, mas marunong ka pa.
<laughs>
<laughs> Ihatid pa kita dun, gusto mo?
Ang kulit mo!
Wala, one way yun, di ba?
Hindi ah. May labasan dun, di ba pagpasok mo, gaganon ka.
Basta, dito na lang. Dito na lang.
Gaganon ka.
Dito na, wala ka naman bayad eh. <laughs> Hindi ka naman magbabayad eh.
Aray ko!
<laughs>
Burakot ka naman eh. Gusto mo doon talaga sa tapat nyo?
Oo.
<laughs> Kapal naman ang mukha mo.
Maghahatid ka na lang, hindi mo pa tinodo. Oh, may bayad ako ah.
Eh, kung nagbabayad ka, walang problema.
Oh, ako bayaran mo.
Mas kigas ka, wala pa eh. Patigasan na lang ng mukha eh.
May utang ka pa nga sa akin eh. May utang ka pa.
600 to ah, 600.
Ew! Pinakanta mo na nga ako eh. 600 pa. Ayos ka ba? Namalat na ako oh. Yung kilay ko nawala pa oh.
Ito na lang.
Ba yan?
Ay, para ayoko na. Lalakad ko na rin naman eh. Exercise mo, taba-taba mo eh. Para may exercise ka naman.
Parang tanga. O ba't hindi ka mag-exercise? Mataba ka din ah.
Lakas mong kumain.
Coming from you.
Asan na yung ano? Ay, ito pala.
Ayun oh. Ayan, marunong.
Oh, ang layo oh.
Kasi,
Ay, ito na siya. Ay, wala oh. Saan ka saan ang U-turn dyan? Wala naman dyan oh.
meron kasi dyan.
Wala. Mas marunong ka pa sa doktor eh.
Tanga-tanga ka.
Ay, no, wala naman dun oh. Oh. Oh, doon din ang labas oh. Ikot ka dun oh. Papunta akong BGC.
Tanga, papasok ka kasi dun eh.
Oh, saan ang labas? Dito labas na dun din oh. Oh.
Paikot nga yun. Paikot, may ikotan dun oh. Ganon oh. Ganon dun oh. Kaiikot oh, sa may Petron oh. Kita mo yun oh.
<laughs>
Mas marunong ka pa eh.